Huwag mo akong pilitin. Huwag mong pilitin ang tao na gawin ang mga bagay na hindi nila gusto. Lalo na sa pagpili ng mga kurso. Ayaw mong maging guro, pero pinilit kang maging guro. Ayaw mong maging nurse, pero pinilit kang maging nurse. Maging doktor, pero pinilit kang maging doktor. Ano nang mangyayari sa mundong yan? Ikaw magulang, maaatim mo ang teacher na nagtuturo sa anak mo na pipilitin lang maging guro. At ang nurse na magtuturok ng injection sa anak mo ay napilitan lang maging nurse. Hayaan ninyo ang mga anak niyo na pumili kung anong gusto nila, kung anong nais ng kanilang mga puso. Huwag mong gawing miserable ang buhay ng anak mo. Huwag mong ipilit sa kanila ang mga bagay na hindi nila gustong gawin. Huwag mong hayaang maging miserable ang buhay ng anak mo.